Yun mga sir, bali ito. <clears throat> Ito muna gagawin ko yung sa Lancer ko. Yan, bali yung hazard kasi nagloko yung hazard switch. Yan, ayaw gumana yung hazard. Yan. Oh, wala mga sir, oh. Pero yung turn niya, yung signal, left and right, nagana. Teka. <clears throat> Yan, gana yung left and right niya. Yan, hyperblink pa yung ano. Kasi yung isa kong ilaw sa labas, pundi, kaya yung sa kaliwa. Kaya nag hyperblink. Mamaya ko yan, unahin ko lang muna tong switch. Mamaya ko gawin yung ano, palitan yung bulb sa labas. Yan. Yan, left and right nagana, pero yung hazard wala. Ito. Yan, on hazard. Dapat gagana rin yung hazard. Yan. Tinest ko na to mga sir, itong switch. At una kong pinagdudahan kasi yung ano, yung relay. Chinik ko yung relay, hindi naman, wala naman problema sa relay. Kaya nagano ako dito sa switch. Yan. Tinest ko tong switch. Pag yung sa hazard niya, walang contact itong loob nito. Yan, wala oh, ayaw. Nakasusi pati yan mga sir, oh. Kahit nga hindi nakasusi mga sir, dapat gagana ang hazard. Yan. Yan, pero wala. Oh. Yan. Wala, walang hazard. Ayaw gumana. Kahit susian natin. Yan. Nakasusi yan mga sir. Ayun oh, nagana yung ano. Yan, wala, ayaw talaga. Yan. Pero gagawin ko nito mga sir, dahil nawalang contact dun sa ano, dito sa loob ng switch, yung para sa hazard, gagawin na lang natin itong dalawang linya mga sir. Yan, binalatan ko na para hindi masyadong matagal yung video. Ayan. Ito yung sa supply, itong isa, ayan. Ito yung papunta sa load. Yan. Pag dinikit yan mga sir, yan. Pag dikitin natin mga sir. Yan. Yan, di ba? Nagkaroon na siya ng hazard. Yan, gumana hazard.
Pag tinanggal ko, ayan. Yan. Pag tinanggal ko yung pagkadikit nila, yan, wala na ulit. Yan. Yan. On. Off. Pagdikitan natin mga sir. Yan. Yan. Pag naka-off mga sir, kahit nakadikit yan, kahit magkadikit yan sila, basta naka-off yung switch, yan, wala pa rin doon. Pero pag i-on natin yung switch na nakadikit, yan, on natin. Naka-on na yan mga sir. Ito, dikit natin. Yan. Ah, di ba? Kaya gagawin natin mga sir, ito pagdikitin na lang natin. Yan. Baka ganito rin yung mga switch nyo mga sir. Baka dun sa may mga Lancer, yan, na ganito yung switch, yan. Sa hazard, baka nagloko rin. Pero nagana naman yung signal. Yan, yung left and right, nagana siya. Ang hazard lang ang ayaw. Yan, nagana yung left and right mga sir. Oh. Yan. Ngayon, pagdikitin na, lagyan ko ng ano to mga sir. Pagdikitin ko na lang, i-anuhan ko na ng wire to. Yan, jajumperan ko. Tapos, i-electrical tape na natin. Yan, wala talaga oh. Walang contact dun sa loob. Tinest ko na to mga sir, tinester ko na yan. Eh, yung una ko kasing pinagdudahan yung ano, yung relay, nandun sa ilalim yung relay. Nandun din yung mga fuse. Pero wala namang problema sa relay at saka fuse. Ito yung ano, nakikita kong problema. Yan mga sir, bali ito, lagyan na natin ng ano, jumper yung ito. Saan ba yung ano? Ito mga sir, lagay natin. Siguro sa kalumaan to mga sir, kaya nagloko na yung switch dito. Hindi kasi siya mabubuksan mga sir, tigas eh. Baka mabasag, malutong na oh. Malutong na kasi to eh. Sinubukan kong i-repair sana mga sir. Sinubukan kong baklasin. Ayaw matanggal, ayaw mabaklas to. Kasi baka marumi lang sa loob o baka may kailangan hinangin. <clears throat> Eh, hindi matanggal mga sir eh. Tsaka sinubukan ko na rin mag ano sa mga katayan, wala akong mahanap na ganito na switch.
Gawa na lang natin ng paraan mga sir. Sa inyo mga sir, baka ganun din ang problema. Ayan, kung sakaling habang wala pa kayong mahanap na pamalit mga sir, at kung hindi nyo kayang i-repair, ganito muna gawin nyo mga sir. Yan. Ito mga sir, ito yung supply. Kulay itim na may puti. Yan. Ito yung papunta sa load. Green na may orange. Ground type nga pala mga sir tong ano, switch niya. Yan. Ito yung ginawa kong jumper mga sir. Yan. Number 18 lang na ano. Ay, 18 ba to? Nalimutan ko anong sukat to mga sir. Yan, testing natin. <clears throat> Yan mga sir, oh. Yan, gana na. Off. Yan. On. Off. Yan, gana na mga sir, kita nyo. Tapos left. Yan, gana. Right. Yan, huwag na lang intindihin mga sir yung nag-hyperblink. May kulang kasi isang ilaw dun sa labas. Kaya nag-hyperblink siya. Ganyan talagang signal mga sir. Pag kulang sa load, nag-hyperblink. Yan. Mamaya palitan ko yung isang ilaw. Pundi kasi mga sir. Kaya nag-hyperblink. Yan, nice na. Hazard. Yan. Off. Left. Right. Hazard. Yan, ganun lang mga sir yung ano, solusyon pagka nagloko yung switch nyo, ganyan. Yung sa hazard, ayaw gumana yung sa switch. Kahit okay naman sa relay, okay yung fuse. Yan. Check nyo lang dito mga sir, meron ng ano, gamit na lang kayo ng test light para malaman nyo kung saan yung supply at saka yung ano, yung papunta sa load. Yan, ito yan mga sir, ito yung sa supply, ito yung load sa hazard.
Yan. Kahit magkadikit na yan sila mga sir, yan. Basta hindi ito pinipindot, hindi pa rin gagana yung hazard kahit naka-jumper na yan. Gagana lang yan hazard kapag pinindot pa rin to. Yan. Yan, kita nyo mga sir. Yun. Off. On. Off. Kasi importante yung may hazard mga sir eh. Lagyan natin electrical tape mga sir. Pag nag-electrical tape kayo mga sir, pag naglagay kayo ng electrical tape na ganyan, masikip, hindi naman kasya kasi to dito. Mahirap mag-electrical tape niyang na ganyan, masikip siya. Yan, hindi magkasya to. Gamit kayo ng ganito mga sir, ilipat nyo dito sa ano. Yan, kahit ano mapag-ikutan ng ano ng electrical tape para hindi kayo mahirapan dito sa mga masisikip. Yan, ganyan lang. Para hindi ka mahirapan maglagay ng electrical tape. Kaysa mismong ito mga sir ang gagamitin mo dito, ito na lang para mas madali, hindi ka mahirapan mag-ikot-ikot ng ano tape. Yan, isa naman. Pansamantala lang to mga sir kasi hanapan ko rin to ng ano, switch. Pag wala, di pansamantagal na siya mga sir. Pag ano, mahal kasi yung ganitong switch din eh. Pag wala akong mahanap na mababa ang presyo, eh, wala namang problema ang ganito mga sir eh.
Ayos na. Ayos na mga sir, ganyan sa. Tipan na rin natin dito para hindi siya masyadong sabog yung wire. Para di halata yung jumper yan. Tipan na rin natin. Ayos na mga sir, ganun lang. Maraming salamat.